Cheska, <laughs> bakit ganyan ang ginawa mo? Hindi ko akalain makakapunta ako dito. Kung may problema ka, sabihin mo sa akin. Sana bago ako magbalik sa trabaho ko, magkausap tayo. Kasi hindi naman ako pwedeng alam na alam mo, hindi ako pwedeng hindi magtatrabaho. Tayo-tayo lang ang magkakasama. Sana kumontak ka sa akin. Alam mo kung paano ako makukontak. Maawa ka naman. Alalang-alala ko sa'yo.
Ma'am Felicidad, kayo po ba ay nandito sa bansa nung nawala ang inyong anak or kakadating niyo lang po?
Wala po ako dito nung um, nawala siya.
Mhm.
Uh, dumating ako nung August twenty-one, nung na- nalaman kong nawawala siya.
At galing po kayo sa ang bansa, ma'am? Saan po kayo nagtatrabaho?
Sa Jeddah po.
Okay. At ah, paano mo nalaman, ma'am, ang masamang balita?
Kasi po yung dorm na tinutuluyan niya, nagsalita po, nag, nagsabi sa akin nung seven, seven P M ng August seventeen, wala pa daw po si Francesca.
Mhm. Opo. Mhm.
Tapos ngayon, sabi niya siguro meron siyang project sa school kasi pumapasok siya sa Arellano Mabini, Vito Cruz.
Okay.
De hanggang hating gabi, hanggang kinabukasan, wala pa rin po siya doon.
Mhm.
Ngayon, de nag-alala na ako, de syempre po, naghanap na rin ako.
Mm.
Ngayon, hindi na ako mapalagay. Kaya nagpaalam na ako doon sa amo ko sa ano.
Sa Jeddah po.
Mm-hmm.
At kaya napauwi na kayo sa Pilipinas.
Oo, pumayag naman po sila dahil yung anak ko po, sa totoo lang, nagbakasyon siya sa Jeddah ng one year.
Mhm.
Pauwi niya lang nung July one this year also.
Para mag-aral po.
Opo.
Okay.
Kasi nag-aral din po siya sa Jeddah, nagbakasyon siya, visit visa one year.
Okay po. So, itong si Francesca, ma'am, ah, nabanggit nyo kasi kanina na nag-aaral siya sa Arellano, no? Siya po ay kolehiyo, tama po?
Yes po. Yeah. An- ano po, grade eleven.
Grade eleven. Ah, nung huli niyo pong pag-uusap, ma'am, meron po ba siyang nabanggit na ah, siya po ay lalabas kasama ang mga kaibigan o may proyekto pong gagawin? Ano po ang huli ninyong pag-uusap?
Nung huli namin pag-uusap August sixteen, uh, bali alas siyete rito ng gabi sa Pilipinas or eight.
Mm-mm. Opo.
First time niya magsusuot ng uniform. Sabi ko ngayon sa kanya, mag-picture ka, gusto ko makita yung fitting ng uniform mo.
Mhm. Mm-mm.
Sabi niya, okay mami, sabi niya.
Mm-mm. Mm-mm.
Pero after that, nagpicture siya ng kahit hindi, nung gabing yon. Tapos sinend niya sa akin. Tapos kinabukasan, Yun, wala pa rin siya isinesend pero iniintay ko. Kinabukasan wala na siyang send. Yun na.
So wala po siyang naging paalam, hindi siya nagsabi.
Wala po, wala talaga. Wala akong alam na meron siyang sama ng loob, wala po.
Wala. Ma- Pero ma'am, alam niyo po ba kung may boyfriend kaya si Francesca?
Eh, wala po akong nalalamang may boyfriend siya eh.
Mm-mm. Pero yung mga ah, may-ari po halimbawa ng dorm or yung mga kaklase po niya, natanong po ba natin kung...
O, natanong namin pero wala naman daw pong nababanggit na kasi ano lang eh, up, uh, uh, almost two weeks pa lang ang pasok niya eh.
Mhm. Opo.
Kaya wala siyang ganong kalalim na kaibigan.
Opo, dahil kakagaling nga lang yan, Jeddah.
Mm-hmm.
Pero yung mga kaklase niya, ma'am, kasi syempre kung may mga proyekto yan, baka, baka naman na-involve si Francesca doon, baka sinamahan nila. Nung araw ba na yun, ma'am, wala daw po silang ah, gagawin na project sa labas or makikipagkita sa ibang kaklase, kaibigan?
Wala hong nabanggit kasi yung kasama niya sa dorm, yung nagtatrabaho din, kung magkita sila, gabi na din.
Opo.
Tapos sa umaga naman, kung di siya ang maunang pumasok, si Cheska, yung anak ko.
Mhm.
Kaya nung araw na yon, naghanda pa raw ng pagkain eh. Tapos yung kadorm, kadorm niya, nag, naghati, naghanda pa ng pagkain. Tapos si Cheska ang naiwan sa bahay na alam niyang papasok ng eleven A M.
Mm, so talagang kumbaga, wal-
Talaga hong naghakot siya ng damit. Ganun ho.
naghakot po ng damit si Francesca.
Naghakot, nagdala ho ng damit. Tapos ho, ang sinakyan niya parang joyride o angkas. Kasi po nakita siya sa C C T V.
Opo.
Ayun.
So yung hinakot niyang damit, ma'am, ibig sabihin wala na yung mga valuables niya sa bahay.
Wala na po yung mahalaga niyang gamit.
So mga damit, malamang ah, yung kanyang ah, wallet, cellphone, laptop, kinuha niya din.
Damit, yung laptop, lahat, lahat po. Opo. Tapos ngayon, kinokontak namin lahat yung ano niya, Facebook, Messenger.
Mm, mm.
Wala ho, deactivated po lahat.
How about yung cellphone number niya, ma'am? Matatawagan pa ba natin or
Hindi na po eh, wala na po talagang access eh. Hindi na po siyang...
wala po ba yun? Di ba meron ngayon sa mga cellphone, ma'am, yung ah, kaya mo nang malocate yung ah, kung nasaan po?
Hindi ko nga ho alam, nagpaano na ho kami, wala pa hong ibinibigay na ano eh, na details.
Wala pa din po talaga.
Oo, wala pa din po. Pero ang cellphone niya po, iPhone thirteen, na alam ko malolocate siya.
Okay. Opo, yun nga po sa iPhone.
Pero hanggang ngayon wala pa rin hong sagot ang mga pulis.
Wala pa rin po.
Opo.
Okay. Pero ano po ang ah, initial na investigasyon, ma'am, ng ah, mga pulis natin?
Ngayon po, uh, September, September one, may kumontak po sa amin.
Mm.
Kasi si, Che- si Cheska pala nagtrabaho sa isang condo na parang assistant na assistant na may paglilinis ng bahay, ganyan. Tapos ngayon, uh, nako, naano sila kay Cheska na parang na-concern, naghanap sila ng Facebook ni Cheska.
Okay. Mm. Mhm.
Tapos doon nila ho nakita na si Cheska missing.
Mhm.
Tapos may telephone number ho sa amin.
Kaya ho kami natawagan, pero wala ho talaga kaming kaano-ano kung saan siya ma- makikita.
Okay, sige, clarify ko lang, ma'am. So si Cheska ay nakatira ng may kasama sa dorm na ibang tao, hindi niya kamag-anak.
Opo. Mm-hmm.
Umalis siya ng August seventeen ng gabi.
seventeen. Oho.
Kinuha niya lahat ng mga gagamitan niya.
Oho.
Tapos September one, biglang may tumawag or nag-text. Tumawag ba, ma'am, or nag-text?
Oho, tum- tumawag.
Tumawag sa inyo, nagsabi na nagtatrabaho si Cheska doon.
Cheska sa kanya, oo.
Oh, okay. So malamang kaya siya umalis ng August seventeen is pupunta siya sa amo niya.
Kaya,
Tama?
hin-
Magtatrabaho siguro.
kasi po nag-aaral siya eh. Wala akong anong magtatrabaho siya eh. Pero dati ho, dati pa sinasabi niya gusto niya magkaroon, magkaroon ng trabaho as working student.
Mm-mm. Mm, baka nag-part-time siya, ma'am, doon sa amo niya.
Siguro nga po, hindi ko po alam.
Mm-mm.
Pero ang inaano ko, bakit siya umalis nang wala siyang paalam? Kasi kung aalis siya, magpaalam siya kasi may naghahanap po sa kanya eh.
Mm-mm. May magulang na naghahanap sa kanya.
<laughs> Kala niyo galing pa ako ng Jeddah.
Tama.
Ganun po. Cheska, <laughs> bakit ganyan ang ginawa mo? Hindi ko akalain makakapunta ako dito. Kung may problema ka, sabihin mo sa akin. Sana bago ako magbalik sa trabaho ko, magkausap tayo. Kasi hindi naman ako pwedeng alam na alam mo, hindi ako pwedeng hindi magtatrabaho. Tayo-tayo lang ang magkakasama. Sana kumontak ka sa akin. Alam mo kung paano ako makukontak.
Meron po.
Maawa ka naman. Alalang alala ko sa'yo. Kung ano man ang kanyang problema, mapag-uusapan yun eh.
Mm-mm.
Mapag-uusapan kahit ano pa. Kahit ano pa nagawa niya, kaya kong tanggapin. Makita ko lang siya. Yun lang. Kung sino man yung kumukup ko sa kanya, kausapin ako, wala tayong pag-uusapan na wala akong demandang ibibigay, wala akong demandang gagawin. Eh, ano lang yung anak ko na maayos.
Pero itong employer na sinasabi niyo, ma'am, yung tumawag sa inyo ng September one, kailan po nila huling nakita si Cheska?
Ah, uh, September two.
Si Francesca? Uh, importante din na malaman kung sino. Baka kasi may nakita din sila uh, nung bago umalis si Francesca sa kanila. Kung September two nila last nakita, ibig sabihin buhay pa siya nung September two.
Yes po.
So from the moment na umalis siya ng dorm ng August seventeen hanggang September two, alam natin na okay pa siya. So ang crucial is malaman kung sino yung kasama niya nung September two onwards at saan sila possibly nagpunta.
Opo, opo. Ah, uh, noon, nung araw na yon, nakuha na sila ng C C T V sa seven eleven.
Mm-mm. Mm. Sinong kasama niya, ma'am?
Ah, uh, may kasama po siya isang lalaki.
Doon sa video, ma'am, kilala niyo po ba yung lalaki or hindi po?
Hindi po.
Pero kung siya man po yung kumukupkup kay Cheska, eh, makipag-usap sa akin.
Hindi niyo din kilala. Mm-mm.
Baka po, sa, baka po inaano siya ni Cheska na wag mo kong i-ano, ganon, humihingi ako ng tulong sa'yo, ganon. Maiintindihan ko lahat kung ano yung problema ng anak ko.
Yung video po ba na yun, ma'am, ay naibigay na natin sa mga pulis?
Hindi po.
O, eh, baka pwede nating ibigay, ma'am, baka sakaling makatulong kung matitrace po yung plaka or yung pagkakakilanlan, baka may mga...
Doon ho sa plaka wala ho eh. Ang ano ko lang yung mukha ng tao.
Mm, ah, doon natin sisimulan, ma'am. Kilalanin natin kung sino yung may-ari ng motor, ah, saan po nakatira, or kung sino po yung nagda-drive.
Opo. Oo. Mhm. Meron po, lahat po may video.
Opo, mas maganda po yun para at least malaman natin kung saan ihinatid si Francesca before po siya ah, mawala talaga ng communication sa inyo.
Mhm, mhm, mhm. Opo. Mhm.
But in any case, ma'am, ah, wag po kayong mag-aalala. Ah, kami po dito sa Wanted sa Radyo will continuously cooperate with you at saka po sa mga kapulisan para mahanap po natin agad si Francesca, ma'am.
Salamat. Sana nga po, ma'am.
Opo.
Francesca, kung nanonood ka man, sana makita mo ang ah, mama mo na talagang alalang-alala sa'yo.
Ayun, okay.
Mm.
Sige ma'am, salamat po. Ah, magandang hapon po.
Thank you po, to- Attorney Ma'am Sherry.
Opo, salamat po.
Salamat po. Maraming salamat, ma'am.
Ay, eto yung video.
Ayan, yan yung video.
May helmet eh. So,
Pero may pic, ayan no, kita yung, pero parang kilala niya kasi, parang kilala niya kasi kinuha yung bag eh.
parang kilala niya, attorney.
Tignan mo, i-play mo ulit.
Nag, siya pa yung nag, ano, nagbuhat ng bag.
Oo, di ba? Parang pinagbuhat siya ng bag.
Opo.
So, ayan yung tinatanong ko kay ma'am kanina na kung may alam ba na baka may boyfriend or baka naman kaibigan na tinutuluyan sa ibang bahay or something.
Opo, opo.
So, mahalaga na malaman din yun sa mga kaibigan ng bata.
Yes.
Oo.
Francesca Marie Pranada, ah, kung sino man po yung nakakakita or nakasama ni Francesca Marie Pranada, magpaalam ka lang sa nanay mo na okay ka lang para hindi nag-aalala.
Mm-mm. Oo, kasi babalik din siya ng Jeddah daw eh.
Ayun. Opo.